Hindi ko alam kung tama tong desisyon ko pero sobrang naawa talaga ako kay B-Boy. Gusto ko talagang maparusahan yan si Barney.
Eh sila oh.
O bakit? Natatakot ka ba?
<laughs> Ba't ako matatakot? Kagrupo ko yan.
Palibasa kasi, may lahi ka rin ano eh.
Ano? Ano? Lapitan mo na.
Sumuli ka dito.
Lapitan mo na.
Tol, may nilapit sana ako sa inyo eh.
Ano yun?
Tangina kasi si B-Boy, ginulpi ni Barney. Ay, tingnan nyo, nakikita nyo dito. Ang laki ng ano niya dito, ang laki ng gasgas niya dito. Alam mo ginawa? Sinubsob yung mukha doon sa ano, sa may damuhan, ginawang kambing. Sabi ni Barney, magmehe ka, pag di ka nagmehe, puta, upo ako, ubos ko sa'yo yung damo. Gusto ko kasi, gusto kong mag-request sa inyo. Ano ba? Hindi ako mapanatag eh. Kidnapin natin si Barney.
Kasi dito ka na ba?
Ano ba?
Ako nga hindi nga ako nakapasok eh.
Eh, ikaw yun, ano ba ako?
Huwag mo naman, parang minamalit mo naman ako niyan.
Ano ba, pupunta ba tayo hindi? Sasama mo ba ako hindi?
Eh, sasama ako.
Oo, sasama ka naman pala eh.
O tara.
Bali ganito mga chong. Hindi ko alam kung tama tong desisyon ko pero sobrang naawa talaga ako kay B-Boy. Gusto ko talagang maparusahan yan si Barney. Kung makikita nyo naman yung ginawa niya kay B-Boy, talagang sobrang, di ba?
Oo, sobra. Grabe naman talaga.
O tapos ikaw pipigil-pigil ka pa na pupunta ako dun.
Eh, ako nga kasi hindi makapasok, dadagdag ka pa. Oh.
Eh bakit ikaw, ano ba kasing ginawa mo?
Wala, gusto ko lang pumasok.
Eh ba't ka papasok dun?
Eh, syempre, gusto ko protection eh.
Proteksyon ng putik. Tara, baba mo na yan.
Eh, sila oh.
O bakit? Natatakot ka ba?
<laughs> Ba't ako matatakot? Kagrupo ko yan eh.
O wala ka nang palang takot, di ka nang palang natatakot, ba't tayo sumama?
Ha? Wala lang, nahiya lang kay kuya.
Ba't ka nahiya?
Bilisan mo na, dumiretso ka na.
Palibasa kasi, may lahi ka rin ano eh.
Ano? Ano? Dahil mo sinasabi dyan, ayun oh. Lapitan mo na.
Sumuli ka dito.
Lapitan mo na.
Tol, may nilapit sana ako sa inyo eh.
Ano yun?
Tangina kasi si B-Boy, ginulpi ni Barney.
Oh.
Eh hindi kami nakaganti, ang bilis ng takbo eh. Eto naman ah.
Oh, bakit ako na naman? Lagi na lang ako.
Bakit man lang tinulungan, ano, Boss Bert?
Kasi.
Ha?
Kagrupo din natin yun, si B-Boy, Boss Alamat.
Oo.
Ay, tingnan nyo, nakikita nyo dito. Ang laki ng ano niya dito, ang laki ng gasgas niya dito. Oh.
Binanatan si
Nino? Dito, parang may buni nga dito si ano, si B-Boy.
B-Boy.
Sobrang laki. Awa ako eh.
Kaya pala hindi lumalabas yung alkab na yun.
Puta, alam mo ginawa?
Oo.
Sinubsob yung mukha dun sa ano, sa may damuhan, ginawang kambing.
Oh?
Sabi ni Barney, magmehe ka, pag di ka nagmehe, puta, upo ako, ubos ko sa'yo yung damo.
Grabe pala ginawa sa kanya.
Ginawa yun.
Oo.
Puro ano dito, oh. Puro.
Ay, naku.
Kawawa, nakakaawa talaga.
Tangina.
Umiiyak nga nung nakaraan eh.
Uy, kagrupo natin yun.
Hindi pwedeng ganun. Hindi pwedeng ganun.
O, tingnan ninyo, kagrupo nyo pala, tapos hinahayaan yung ganyan.
Hindi pwedeng ganun.
Ano ba kayo?
Hindi wala naman sinasabi sa amin eh.
Wala sinasabi sa amin.
May sinabi ba?
Eh, ito nga kasi si Bert, dapat nung umaga pa lang sasabihin ko na, eh, pigil ng pigil to eh.
Oh, <laughs>
Bert, kasama pa kita. Hindi mo sinabi.
bakit ako na naman?
Hayaan nyo na, kami na bahala doon.
Ikaw, hoy.
Kami na bahala doon.
Di, gusto ko kasi, gusto kong mag-request sa inyo.
Ano ba?
Hindi ako mapanatag eh.
Anong request mo?
Kidnapin natin si Barney.
Ha?
Tara.
Ha?
Ha?
Hindi.
Gamitin natin sila kay Mogi.
Gamitin, oh, yung sasakyan mo.
Hindi pa pwede sasakyan ko eh. Hindi sasama yun kung sasakyan ko.
Maghanap kayo ba ng sasakyan?
Hindi ba pwede motor?
Hindi, biglaan dakma lang yun pag ganun.
Baka takot
Parang,
Sabagay.
naman kayo.
oh hindi.
Parang kayo naman yung natatakot.
Sasamahan ka namin.
Para palantang eh.
Sasama kayo, sigurado kayo.
Oo.
Oo!
Oh, mga chong, narinig nyo, sasama sila ha. Pag ito umabot ng 20K reacts, putang ina talaga. Hindi na makikita yun si Barney.
Oo, magpigil ka naman.
Mga kumalma
Hindi
Tang ina,
ka.
mo ayaw kumalma eh.
ipa. Ikaw, gawin kitang kambing, paubos ko sa iyo yung mga damo dun.
Hindi tama yun.
Oh, di ba?
Oo.
Hindi tama yun.
Gago mo ito.
Tangina.
Tara na, magpaano ka muna doon, palamig ka muna.
Pinaubos. Bakit pinaubos?
Oo.
Oh, ano yan?
Tingnan, pawis na pawis.
Yun na!
Hindi,
Gigil na gigil eh.
Uy, pagplanuhan natin yan ha.
pagpaplanuhan namin yun, kami bahala dyan.
Ano?
O, tingnan mo.
Oh. Hindi ka naman pasok sa grupo.
Dali-dali lang kausapin ng mga yun eh.
Hindi ka naman pasok sa grupo.
Hindi ko naman kailangan ng grupo eh.
<laughs> Ako na lang papasok.